Tapos kita man ko sa iyaha nga kanang nagkadugo. Ako ang gikuan, gipasakay, gihatod nako diri ah. Mao to pagtan-aw nako, lalong man jud siya kay dili pa man nimo pag-abot sa bata, dili pa man nimo makita jud kung unsa ka grabe kay iyang buhok ato nga time kay kanang wala pa namo napagupitan ba.
Tabon, tabon.
Oh, nitabon. Ang nakita ra namo diri nga sideline, nag-agas pa siya nga dugo.
Walay ano, ma'am, walay anything medication?
Wala jud siya ingon nga kanang mga first aid, wala, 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 wala mga inana.
Ibutangan og kanang kuan, band-aid,
Tapos ang pagkuan na ako na siyang gilimpyo, gipicturean sa nako para naa ko'y proof nga mao to'y kahimtang sa bata pag abot sa balay. Di kuan, ako na siyang gilimpyuhan. Pag human ato, ako ang gisend sa GC namo, sa amo ang kaning sa ilahang GC sa parent og teacher sa ilang section. Tapos wala man jud mo reply nga na dito na pud gani na ako'y kuan evidence pod nga matuod nga nag-send ko sa GC og kanang picture sa bata og nangutana ko kang ma'am, gi-mention pa gani ako iyang pangalan nga kanang ma'am, unsa ning hitabua mo to, kay wala naman ko nagulat nga napay mo reply mo to nga ni na hisgutan man pud sa bata nga ang iya dong kauban uli iyang igagaw, which is classmate ra pud niya. Giadto sa nako ang kaning iyahang kuan igagaw, nangutana ko. Tapos na siya nga, "Tita, gitambalan man na sa ako ang classmate og kamunggay." Di mo to pag kahibalo na ako ni nakahibalo man ko na nana mo pud siya nga sa room jud daw mismo nahitabo. Niadto ko kang ma'am kay bago pa man to namuhi. Mo to naabtan pa man ako siya, naa siya sa classroom, naglingkod, nag cellphone, ninana pa ko nga, "Ma'am, maayong hapon, ma'am." Napa siya yung gi-replyan, murag napa siya gikuri siyang cellphone niya, man na siya nga, ay, mo to, iyan akong gi-entertain niya, human ni anak ko nga kanang, "Ma'am, unsa din ning hitabo, ma'am, ni chat man ko sa imuha niya. Wala pa man ka nag-reply." Siya nga. Mo to, iyaha din ni lakaw siya padung dito sa nahitabuan sa bata. Nakitaan pa gani ko tong lamisa nga naay dugo. Oh, diri sa kilid nga part. Ya mo to ni ana siya nga.
Ma'am, Napangutana ba nimo, ma'am, ang imuhang anak kung unsa ang rason nganong nagkadugo ang iyang ulo?
Oh, yes, ma'am.
Unsa iyang ingon, ma'am?
Yana pa.
Ay ilang pangalan imuhang anak, ma'am?
Niana siya nga. Ingko anak nga unsa din na siya nga. Ma kanang nagdula man ay nagkining kaning nagdula daw sila nga pasayawon daw siya, kung dili daw siya mo sayaw, hapakon daw siya anang duha ka bata niya nga classmate.
Kadula ra pud na niya, ma'am, ato iklaro.
Oo.
Dili na activity sa classroom, ma'am, sa sa maestra.
Dili, ma'am. Kay kanang kato nga time mo to nangutana ko ni mami ko, "Ma'am, unsa ni nga hitabuan?" Siya nga wala man gud ko kabalo kay naa ako sa akong lamisa nag-check sa ilahang mat nga giansiran, natingana lang daw siya nga ang bata daw nihilak nga nagkadugo na. Pag ingon daw nga nagkadugo, kanang gitagaan daw niya og tisyo.
Kanya anak ko, ma'am, kinsa nagkuan siya nga niangkon jud siya, ma'am, nga kanang ang nag Si Mrs.
Kinsa na angkon, ma'am? Kinsa na angkon, ma'am?
Buldo ang advisor nga Kanang dili jud daw siya mo kanang mutambal og mga inana kay mahadlok lagi jud daw siya dugo, ma'am.
Niangkon siya nga.
Nya mo to ang mga bata daw niya ang nagkuha daw og kaning kamunggay, ang classmate ra daw mo daw nagtapal-tapal lang. Nya mo to niya anak ko nga kanang, "Ma'am, wala man lang jud nimo nag kuan, ma'am, wala man lang jud ka nanawag sa laing teacher, ma'am, nga kanang mo first aid man lang sa akong anak or nitawag ka, ma'am, nga kanang nainana akong anak, wala man jud ka ni message or ni reply sa kuha sa Messenger or na kay gisugo nga ipaadto ko sa balay kay ako na lang mo kuha sa bata." Nya <clears throat> mo to kay nang niana man siya nga mo to ni explain naman siya nga mo lagi daw to eh, mo to'y nahitabo nga kanang hadlok lagi daw siya dugo. Mo to kay pagkahibalo na ako nga naay involved nga kanang naay involved nga duha ka classmate niya nga nagasugo-sugo, which is bullying pud to siya nga part sa akong anak. Di mo to ko nga pagkabalo nako sa nga inato di ay niana ko sa maestra kay nagkadugo pa man siya. Niana ko sa maestra nga, "Ma'am, kanang wala ba ya akong bana ron, ma'am, ay nya kanang wala jud ko'y kwarta, ma'am, ipatahi ani unsaon man ina ko, ma'am oy." Nya mo to ni ana man siya sa kuha, sir, nga oh, lain kay ako mo to ni anak ko nananghid na ko sa iya kay basin unsa pud ako ang maistorya ko. "Sige lang, ma'am, adto sa ako sa kaning madto sa mi sa ospital kay ipatahi ni nako kay kuan na baya, ma'am, murag mag 5 na, mag 5 PM na." Mo to ni ana mi dira sa public hospital dira sa Pantukan niya. Mo to natahi na ang bata. Pagkaugma kanang gusto man pud nako ba nga awareness sa eskwelahan, sa principal, nga kanang makabalo sa nahitabo kay ang ako ang gikasakit nganong wala siya nanawag og laing maestra nagpatabang nga i-first aid man lang akong anak bago pa paulion or manawag sa kuha nga kuhaon ako ang anak kay para ang ako ang gikasakit ato kay ang worst kay gipabaktas akong anak, nagkadugo nya, wala to'y nakakita sa iyaha, wala siya napasakay padung sa mua, wala ko kabalo basta nakuyapan akong anak sa dalan ana ba. Mo to kong purpose nga niadto ko sa principal pagka 5 5 na, September 5. Mo to kong purpose nga i aware na ko ang principal nga, "Sir, inani di ay kung masamad ang bata papaulion lang, dili man lang ninyo i kanang i first aid." Mo na akong kanang sakit sa part sa kuha nga pagkaginikanan nga okay ra di ay na nga ang bata nimo nasamad sa eskwelahan, sa sulod jud mismo sa room nila, tapos papaulion lang kay ang rason niya nagtuo siya nga ayo na kay nitang-on na daw ang dugo. Mauna ang naa jud sa iyahang nigawas sa iyahang baba nga abi daw niya ayo na kay nitang-on na daw ang dugo.
Nitang ning hunong.
Oo. Pero sa Pero sa ako man jud pod, kung tan-awon jud pod nimo ang bata, kanang kuan ba, dili nimo siya ma-identify nga lalong dayto ang iyahang samad kay natabunan sa iyahang buhok. Mao na siya nga nakaana si ma'am nga kanang okay na, naayo na daw kay natangko na daw ang dugo. Mao to siya nga.
Nya karon, ma'am, katong pagtawag sa pag-adto nimo sa principal, naa ka nga time.
Yes sir, nag-atubangay ni sir, gipatawag siya.
Ah, so kamong tulo nakatubangay.
Yes, niya na witness nga isa ka teacher.
Pero dili sa gawas kanang kasulod siya sa principal's office.
Yes sir, giformal mi og kuan, sir.
Pero kanang unsa man to?
Nakaminutas to siya, sir.
Ah, naka minutes to. Pero nato yun sa kanang unsa man ang principal's office, sirado siya, naay bintana makita sa gawas.
Naay bintana gud siya, sir.
Makita sa gawas.
Oo.
Makakita atong mga tao sa gawas nga.
Pero sa katong kuan sir, naka-observe man jud ko pag-abot nako. Wala may mga tao jud nga kuan. Ang diri ra nga part katong sa kantin na jud normal na jud mga tao kay tapad ra man ang kantin ug ang office. Ay mga tao katong nagbaligya.
So, katong mga tao dito sa katong kantin, kakita sila nga unsa man to pag
Wala pod ko kabalo, sir, kay katong nga time ang kuan ra man pud nako ato ang katuyuan kay ang kato ra lagi pag <clears throat> awareness sa principal. Wala po ko kabalo kanang kinsa tong naabay, di ko ka-identify kung naabay mga tao dito ang maingon sila kuan na sila daghan ba or gamay. Na jud tao dito kay naamay na maligya sa kantin. Tapos diri sa medyo dira nga part sa may gym naay mga parents sa kinder nga naghulat sila mga anak.
Pero kanang katong istorya ba nga gikasab-an kuno siya, gikasab-an ang si Ma'am Marjorie nakatong tungura, grabe gyud ba kayo ang pagpangasaba nga tudo-tudo jud kayo?
Katong gingon nila, sir, nga gi fuck you fuck you, wala jud ko, wala to katong wala ko ka dili ko ka kuan ana nga gi fuck you fuck you siya kay wala man jud ko kita ko na, sir.
Pero ang katong
Pero pag human na mo og wala jud ko kabalo ana kay pag atubangay man gud namo, sir, gi kanang naa man jud mabitaw nga istorya ang principal ana kay siya man apil man siya ma-blame ana kay kanang syempre sa eskwelahan nahitabo mo to na lang pud gud siya eh, kanang na istorya. Naa sir, tapos mo ganito sir nga giistoryahan siya ni sir nga nganong wala ka nanawag sa teacher nga naka-assign sa clinic nga para ma first aid ang bata. Tapos ni ano man ang mga teacher, sir, nga wala lagi daw nagpahibalo ana. Kay gi-meeting man sila ato, sir, nya wala man jud daw sila kabaluan ng hitabua. Kung wala daw ko ni adto dito, wala jud daw sila kabaluan ng insidente.
So, ang failure ni ma'am karon, ang pagpaghatag og first aid sa bata ng samdan sa ulo.
Wala.
Tanaw sa saman or dressing, wala gyud na nahimo sa eskwelahan, kay wa niya di pahibalo.
Wala sir, wala naa jud na dito ah, sir. Mo to nga naka
Ma'am, pagpangutana ni principal, Ano ba mo ipaypay mo sa amuha?
Mo na gani to, sir, nga mahadlok daw siya og dugo. Mo to nga ang mga bata ra daw yung gipasagdan, ni hatag ra daw siya og tissue sa mga bata nga mo'y nitambal-tambal sa akong anak. Og katong naa daw to'y murag kuan, matured guro to nila nga classmate, nagkuha daw kamunggay, sir, mo daw gitapal-tapal. Mo to'y gikasakit sa akuang part. Oh, mo to siya, sir.
Pero ang dugo, nakita nimo nga nasa uniform sa bata.
Dili, sir, naa diri banda sa may kuan na, sir, diri na banda sa may dalunggan, bali ni agas lang siya, sir, ba ni subay sa iyahang kilid sa iyahang aping diraa. Kay nagbaktas raman siya, sir, kauban sa iyahang igagaw niya, naagian lang siya, sir, ba.
Kaya may tabo nga nagtambling-tambling sila, ma'am. Apit pa po siguro gawasan.
Kuan daw, sir, kaning mga inana jud, sir, kay ang ingon ni ma'am, nahuman naman daw sila sa activity daw nila sa mat, na check na daw. Pero katong pag-adto na ko sa iya, sir, naana jud ko sa iya nga ako, ma'am, kabalo jud pasayloa jud ko, ma'am, kay kabalo jud ko sa akong anak nga grabe jud naka-hyper. Wala man ko ingon, sir, nga kanang nag-hysterical, naggiunsa na ko gibitaw nga istorya sa iya dito ah. Kanang gisubay lang ako, sir, ba unsa jud nganong na inato akong anak.
Ikaw mag-witness, ma'am. Wala may nagpasangil nimo, ma'am.
Oo.
No, karon nasaktan na namo ang imong side nga. Tama po. Imong question, nga ipadressing, nga kuan, may lapses, pero meron na idea nga nakontento ng maestra unya tinulian naman, ang pansi sa lab, madiretso na siya pauli sa inyo. Karon, ikaw may naka-witness. Yung nagtapok mo sa sulod sa opisina sa principal, napay na yung mga tao nga naminaw.
Wala, sir, naa lang to'y isa ka teacher nga witness kay mo man to'y tig kuan sa minutes.
Okay.
Bali ang principal, ako.
Ay, ang ipagawa ko karon nga, grabe ang pagpangasama ni principal sa iya.
Wala jud, sir.
Words na nadungog nimo nga makaingon ka ba nga grabe ang pagpangasama?
Kuan, sir, kaning gi-English man to niya, sir, kaning naa siya kapabayaan, sir, ba nga gibuhat. Ah.
Negligence word.
Oh, kana, sir, mo na yung gibitaw nga istorya jud, sir. Nga
Pero katong gitudlo-tudlo daw, ma'am, gitudlo-tudlo daw siya.
Wala. Ang bali ang kuan man gud ana mong principal, kanang pag masuko siya, mag-explain siya kay ang lamisa anaon niya, sir, ba.
Unsa niya? Unsa niya?
Anaon niya ang lamisa, murag na express na niya nga kanang ana.
Murag bundak, nya kuan bundak, hindi pa na nagkatudlo yung kamot, yan ana siya.
Oh, ana, oh. Mao guro to nga. Oh, nang murag dili niya ma kuan mo guro to nga niingon si ma'am nga gi fuck you, fuck you siya, pero dili pud ko ka kuan, sir, nga kay gipapauna mag pag human na mo sa minute, sir, gipauna man gud ko sa principal na pwede na ka muuli, Mrs., kay nagpasayloay naman me, nagpasayloay na me, na istorya na ako sa
Ang makatubag ang maestra, Ipa-explain ang maestra.
Yes sir, gipa-explain siya niya. Kanang ako una ko gipa-explain niya kung siya na pod, nga mo ana na pod si sir, ako na pod, ana pod, pero dili lang ko mo detalye sa amo ang kanang conversation, sir, kay. Nya.
Kaya gawas ka, isabay magawa si teacher, na may instance ka nakabantay ka na dito sa gitiwasan ng kasama daw sa gawas.
Dili sir, ani man gud ni pag kuan na mo kay napa man gud to schedule ang bata og X-ray. Sayo man ko ni ato ato sir niya. Mo to nga ni ana si sir nga pwede na ka mo una Mrs. Umapas kay nya mo to nitindog naman si Mrs. Buldo ni ana si sir nga kanang lingkod sa Mrs. Buldo kay kanang wala pa ta na human. Kato nga part sir, dili na jud ko katubagan na kay wala man ko kabalo sir, ni uli na man ko niya. Mo to kay pag kaugma na to tino, pag kaugma na ba to nga ni message sa GC. Basta naman to'y pizza sir sa GC nga kanang abi na ko sir ba nga nasettle na mi kay nagpasayloay na niyan dito naman sa GC nga dito pa siya ni reply sa akuang pangutana nga katong nag-send ko nga nagkadugo ang bata mo to nga ni kuan na pug ko ni balik na pug ko sa principal ko, sir, kanang ngano man ni sir nga nag-settle naman ta diri ah, nganong gibatbatan pa ko sa GC yan. Tapos ni advice man ang principal nga kanang dili na lang dakon, mulib na lang ko sa GC kay ako ang anak ibalhin na lang sa laing section para kung sa gigamit niya nga term sir ang sunog patyon na lang daw. Mo to nga wala na ko kabalo nga kana mo na kanang gi-post post sir, mao na nga mensahe ang kanang gi-post post mao nang sa GC niya nga gibutang.
Ayun. Ah, after ka ni balik, wala ka idea kung ikasabot pa siya pag-usap.
Wala na ko kabalo sir kay wala naman may atubang katura mang last nga katong kuan na katong gitabang daw siya paghuman og kasaba ni sir. Wala kaisa ra jud to nagatubang ni sir. Tapos pagka kuan ato Monday to mo no, Monday ni balik ko sa eskwelahan kay nakuha naman namo ang kuan sir, X-ray sa bata. Tapos kanang muangkon jud ko sir nga ni ana jud ko sa akong paggalingon kung naay kay ni ana pud ang doktor nga nagsuka ba ni ang bata pagka parok or unsa nakuyapan ni ana ni mo to ni ana siya ni anis pud ang doktor nga once nga naay problema ang X-ray sa bata ato jud ni ipa-CT scan. Mo to nga ni ana ko nga sir kanang ni ana man ang principal nga mo respeto may kung unsa imuhang desisyon kung imo pa ba ning isa ka sa district. Mo to ni ana ko nga sir may bala lang ni sa Lunes sir kay kung kuan kung naay problema yung X-ray ma CT scan man ni siya sir, diraan na jud ko mo kuan mag kanang magreklamo pud sa district anak ko. Tapos pag-abot sa pag-abot pagkalunis na sir kay okay man, so salamat ni sa Ginoo nga okay man yung result sa X-ray. Mo to nga ni pahibalo ko sa principal nya advice mo pud ang principal nga kanang kuan magdala ko ipakita na ko sa iya ka ang mga result sa bata. Mo to pasalamat si sir niya ana si sir nga unsa man kanang kuan unsa may decision nimo anak ko nga Okay naman ang bata, sir, kanang ang ako lang, sir, ba magpatabang ko sa kanang kuan niya antibiotic o katong nagasto na mo anti-tetanus o patahi. Mao na lang to, sir, ba silbi magparipan na lang ko. Mo to ko ang kuan. Mo jud na honest jud kay ko. Kay ang uban ba yung tao ang gikuan sa kuha kanang niadto do kong principal kay mangwarta. Ang ako ay ba nga kanang kay kabalo man gud ko nga naay bully nga part nga duha ka student nga involved nga banto involved banto nga nisayo pud akong anak nga na kuan na disgrasya siya kay ilaha man gibuli kung dili daw mo sayaw, sir, ilaha man daw hapakon. Tapos ni angkon man pud, sir, ni message man ang duha ka parent nga ila daw gi-investigate ilahang anak. Ni angkon man jud ilang anak, sir, nga kanang ila daw ginana ko daw akong anak. Mao daw to nga nilikay daw akong anak na pakong asa nga part.
Ayun, oo. So, ang binado ko ka nga, dili ni tinuyuan sa maestra. O kasama ni mo anak. Ang iyang ko is that na-fail siya pag service sa clinic para malapatan og first aid ang bata. Poor judgment ni ma'am, ang wala pagpa-check, no? Ang wala pagpa-check up. Although ako na kung ginayang saman, ang wala pagpa-check ani sa clinic, wala pagpa-dressing og klaro.
Yes, sir.
So, ito lang iyang pinaka, na ko, poor judgment ba? Nakakulang sa iyang judgment niya. May kinahanglan din eh, uli at makita sa mga ginagawa ni Budget, kaya di ba ng bata, kaya nag-open mo siya, no infection, kaya wa kay first aid kinahanglan mo.
Mao gani, sir.
Report kinahanglan mo. Ano ay insidente nga susama ni anak.
Mao gani, sir.
Kaya siya pagkaiba mo, pag nag-ingat ka nga, wala na ako na napacheck man kay tiulian naman, ikaw na lang pabantay sa anak, nakakiyat sa imong bata. Oo, anak ba? May sa kung kaniya, na-fail po siya sa iyang tactics niya sa imo. So, Kaya mo, hindi man ikaw, na-fail ka kay, anong, ito manong kas principal, na istorya naman mo, ang ikaduha, hindi na mo nabuhan na sa pagkauwaw sa principal.
Ang kuan lang pud nako.
Ang pangutana ko, in front of other people, hindi mo ma-establish kay wala ka kita. Eh, as far as ikaw ang concerned, sa opisina man mo ng istorya, kung ikasapan siya sa sulod sa opisina.
Yes, sir.
Atong insidente nga, giingon sa nanay, nga sa gawas niya daw, gikasabaan ang iyang anak, brother, teacher, ito daw sa gawas, kasaban in front of other teachers and other pupils, no? Na nanaw dito nga nakakita. Other time lang ikasabit niya. What idea ito?
Wala jud, sir, kay gipalakaw na man gud ko, sir. Pag human na mo og kanang settle, gipalakaw na ko una sa principal kay mo to kay mo tindog naman ang tato si ma'am niya. Niya naman si sir nga wala pa lagi daw sila nang human. Pwede na kamulakaw Mrs. Umapas. Mo to nilakaw na ko, sir, kay kato nga time schedule to sa bata sa kanang x-ray. Kay ang bata ato gabii naman mi ato Hapon naman may ato nakalakaw, sir, ba niya. Gabi na wala siya na entertain og X-ray mo to pagkaugma pa siya schedule for X-ray.
Yes, ma'am. Ay, mong sit ang tanan. Pero karon, ikaw nga nakaduog sa kasama, sa pagpangasama sa principal. Why you satisfied sa gihimo sa principal? Nag-reprimand siya.
Nakuhan ba ka kanang nakontento ba ka sa
Ito ka sa gihimo sa principal.
Okay.
Kasapan.
Silbi kuan man gud to, sir, kanang ang pagkaistorya sa principal gi pahimot ngunan siya, sir, ba nga kanang naa jud siya mali kay wala daw nanawag sa mo kay mo man to akong tuyo jud nga moadto kay kanang sakit sa part sa ginikanan nga kanang giampingan ako kong anak niya, kanang wala man ako siya gi-blame nga kanang tungod nimo kay nasamad akong anak, kabalo man ko sa akong anak nga kanang hyper ana na part sa bata kay nagkuan pa man gud na sila kanang growing stage pa na ang bata ba mo to nga kanang kabalo jud ko sa akong anak, sa kalidad sa akong anak. Ang ako alang nga nipahibalo siya sa amuha ni kontak nga munay nahitabo or kanang gi first aid nila ang bata ba nga gitawagan mi kay para makuha na mo ang bata ba. Sakit kay sa akong dughan nga kanang na, ma-identify kay nimo nga nagbaktas ra siya sa dalan naggadugo.
Hindi mo tanan, ma'am. Kanina ka, kung ka ma-interview na mo, no? Kung ka na mo ma-interview, nagana kayo mga espekulasyon ang mga tao kay pag side man ko ng istorya.
Oh, gani, sir.
Ano mo makuha yun ang
Tinuod jud, sir.
Karon, ma'am, sa may kinabati nimo, maapil kas kinabasa sa matayo na hinuon sa maestra.
Kuan, sir, sakit pud kaayo, sir, pero giagi man gud namo proseso, sir, ang tanan. Mao gyud nga advice sa mo mag-deactivate na lang ko. I mangkuan na lang mi sa mga ebidensya nga ilang gikuan sa mua kay kanang daghan man gud nakisawsaw ang uban kay gi-content na sa mga vlogger nga dili man wala pa sila kabalo sa tinuod nga nahitabo.
Ayan.
Nga kuan lang dapat unta ang kanang noon dili man ta ka please sa mga tao kay ang ilang ra mang nabasa sa social media ang ilahang i-kuan pod. Sakit gud siya.
So, kung ikaw pamatanon sa naimong aksyon ni principal, tama lang ang aksyon ni principal na kanang kuan ka, kanang. Gawas ka kontento ka sa naimong aksyon sa principal, nasaktan nimo siya.
Yes, sir. Sa nasaksihan ako, kontento ko, sir, kay pero kanang giingon nila nga gipakyu-pakyu, wala jud ko, dili jud ko ka kuan ana, dili jud ko makaingon nga gipakyu-pakyu siya kay wala man jud ko kita, sir, nga gipakyu-pakyu si ma'am.
Ala, sige. So, ma'am, salamat sa imuha nga huwag ka patin-aw sa inyong tanan. In fairness, pa si ma'am, kung dili tinuod na taas kuwang si ma'am nga
Kuan man, sir, edit-edit na sa mga basher.
Edit-edit siguro ito sa mga basher mga ki mga post auto nga mo yung mga nakuha. Oo. Ah, ayan. So, wala po, wala po siya nagpahaba dito, wala siya nagpahaba sa principal, wala siya nagkuhan, nag-question lang dito ka dito.
Yes, sir. Mao ra jud to akong katuyuan.
Is the same thing sa ubang mga ginikanan po. Okay lang buhaton.
Ano gani, sir?
Discovering this incident sa imong anak, okay buhaton sa ubang ginikanan.
Yes, sir.
No? Ah, may siguro kasabaan pa, ang ginikanan pa mismo, ang mga sama sa teacher.
Yes, sir.
Ano mo ikaw ang mga sama, no? Di mo lang giinan, ma'am. Ano wala man imo si first aid ni ma'am? Ano imo ra magipalakaw ng akong anak with open wound?
Yes, sir.
Mag-anak kasi. Oo. Okay.
Yeah.
Choy, importante, importante, Choy.
Yes, Idol Randy, no, kanang lisod kayo kay tungod sa maong pangitabo ba, no, wala to damhang nga naay nakabsan sa kinabuhi, lain-lain ang person, idol, lain pod sa kabanay, lain pod sa parent, no, ug ang last na lang gyud, idol, ang principal.
Yes, sir.
Okay, para makumpleto na gyud ni idol kay sa atong dili ta ka.
Sa principal, idol, dahil nag-ingon nga na sa record, gikan sa Smapo, ang brother sa dito for whatever reason, kunya, nahug sa karong notorious. Ipasin niya, pag-abot niya, na ano namatay sa alleged grabe nga pagpalasaba.
Yes, Idol Randy, kay wala man gud ta ka kita, no, sa pangitabo gyud siguro sa, oo. Oh, pero kanang unsa gyud ang last question akong balik ko pangutana sa ma'am. Pagkasaba ni principal, kuan gyud kanang makatarunganon ba nga kanang dili ko nga murag binastos nga murag kanang grabe Ha?
Dili. Dili, sir. Professional nga inistorya.
Professional na pag English, no?
Yes, sir. Yes, sir. Katong katong English niya ng kanang kapabayaan.
Oh. Oh. Your negligence ana. <laughs> Ah, bitaw, idol, no. Makatawa na ako ni si ma'am kay nagpag pag sugod na mo interview ni nag ilang kami ni idol.
Sakit kaya sir, sa mga basher.
Oh, okay. Sakit daw kayo. Oo. Kasi masulti nimo sa mga basher, ma'am.
Kuan, ano, ng mga basher mo kay create ng basher kay mga kuan mo guna sila. Kanang ang ako lang kuan sa ilaha kanang dili unta sila, dili walang wala sa unta nila gi-question akong pagkaginikanan. Kay gibuhat ra man ako kay gisusi lang ako ba ang nahitabo nahitabo jud sa akong anak. Oh, unta dili mahitabo sa ilaha. Kay ay mga judgment nila, okay ra man guro, okay ra guro sila nga ilang anak na ninato kay gi-judge man ko nila.
Ako yung protect ko sa mga bashers, ma'am, kay regards ka sa imong milyo.
Ah, naa pa na sa akong katubangan, ikumot ang akong mga baba na.